Napunta sa sulok, tanaw nato og napay bunga pod ba diri mga sarigwelas. Kay murag minus no diri. Naay ba daw daw? Lagsara. Oh. Ana dito oh. Minus na gid siya. Wala na'y halo dire me. Wala na'y halo. Ibid. <laughs>
Ay, kuan. Usahay na masulong ang alon. Nganon yan piso.
Ha?
Nganon yan piso. Sigurong gutom.
Manguan sila.
Sulong sa balayan.
Ah. Minus sa gyud ay dire oh. Di ba abot pa ni dito unahan?
Taman daan ang kuan.
Kanang glass nga sirigwelas? Ay, nag-uban-uban man na si
Guno.
Nanay Puli si Alpha ay.
Uy. Dako man ni kay ning talao gyapon daan ni.
Asa hala ka na?
Oh.
Hala pastilan. Hala ka.
Gani wa ma. Uliki unta. Nadahaw kay balay. Mabitay-bitay na.
Dako kayo oh. May gani.
Ang kuhiton lumba tagdagan.
Ayaw kay mamumo ko. <laughs>
Wow.
Wow, pastilan. Sa una lang.
Daghan gyud siguro mo comment sa imo disla.
<laughs> Ah,
Viral.
Sa una lang pastilan lagi.
Viral yung pakang
Pag-abot dito sa kuano ana. Kapanghubag ng dagway di na mailhan. Guys, mauli na ko guys oy. Di ko diring dapita kay naay talao basi mapaakan ta.
Dako kay nga balay.
<laughs> Dako ra ba kaayo balay oh. Oh, may gani na bantayan. Tarang balay sa Talao. Eh, masumba. Na guys, oh, dako kaayo. <laughs> Ubay-ubay na pud yan nakuha. Mahal makahali na ni siya milyones ani. <laughs> Mahali na nakag milyones ana. So, mao to guys. Thanks for watching. Nibalik ko sa akong agi kay delikado mapaakan ta tong talao, pastilan atong kuha kulang ras bayad tambal. <laughs> Mao ni balik ko sa akong agi. Mao ra to guys. Thanks for watching.